Isang retired master mariner na inspire daw na gumawa ng tsokolate nang makita niya kung paano to ginagawa sa Switzerland. Pag-uwi sa Pilipinas, nagtanim na siya ng mga puno ng kakao at hinikayat ang iba pang magsasaka sa Tanauan City, Batangas na magpalaki rin ng mga kakao. Nasa eighty cacao trees na ang inaalagaan ng Cacao Farmers Association sa Tanauan at sa tulong ng lokal na pamahalaan, nakapagpagawa na rin sila ng sariling cacao processing facility. Masinop nilang nilalagay ang buto ng mga hinog na kakao sa mga fermentation box. Araw-araw itong hinahalo sa loob ng seven days, saka ibibilad sa araw. Pagkatapos, lulutuin sa roaster, ikakrak, tatanggalan ng balat at saka gigilingin. Ang resulta, masarap na tablea at tsokolate. Tatlong taon bago mamunga ang puno ng kakao, mabagal man daw sa simula, basta't nagtiyaga at nagsikap, kapag namunga, siguradong matamis ang tagumpay.